Breaking news, mga kapuso, ning mga oras sa sayran to ang sitwasyon karon sa sunog nga miulbo sayo karong buntag sa may sitio Upper Kapakulan sa Barangay Tisa ning Dakbayan sa Sugbo, kun duna na gika-report nga namatay. Ato mahinabi karong buntaga, mga kapuso, ang Information Officer sa Cebu City Fire Station, S F O two Wendell Villanueva. S F O two Villanueva, good morning, sir.
Ah, usa ka masulubon nga kabuntagon, Sir Nick, no? Um, apan uh, padayon na to, padayon kang uh, sigbisog. Uh, good morning man gyapon sa imong mga suki nga tan-aw sa imong uh, programa.
Salamat, sir, for joining us.
Ah,
Unsay update ani, sir? Sunog sa residential area diha sa Tisa?
yes. Okay, uh, ato ning nadawat ganihang alas uh, singko singkwenta y singko, no? Ang, ang sunog unya ato rin ni siyang gipa raise to first alarm. Yan ay may mutang sa Sitio Up, Sitio Upper Kapakulan, Barangay Tisa. Niya uh, ato ning nakontrolar alas sais onse and then at six fifteen in the morning ato ni siyang na uh, fire out. Unfortunately, uh, dunay nakakalas ani ang mga kinabuhi, uh, mga bata pa yun, no? Uh, mga eight-year-old, uh, we have one and uh, dunay eleven months old, no? Uh, upat upat ang atong gi kuan gyud gi uh, kanini ang expect nga namatay, apan as of now wa pa makita na to ang usa, napay missing mo nang tulo pa amo ang uh, gi-report, no?
Mhm. Mhm.
But uh, ningon man gyud ang uyuan uh, ni sa tag-iya sa balay nga nag-occupy ni si Gemma Caburnay o mao ni sa iya sa balay nga kuan gyud kuno ang iya yung uh, upat kuno ang, ang uyuan ingon nga upat kuno gyud niya kapag umangkon mo na kalas kay wa kuno ni makagawas kay tuanin uh, natug sa ikaduha nga uh, andana, no, sa maong panimalay niya.
Mhm. Mhm.
Uh, dunay pito ka buok balay ang nasunog, but uh, duha ra niini ang uh, partially burned and lima totally burned niya.
Totally. Uh-huh.
Uh, nagkinabi ta sa ato ang mga fire arson investigators, uh, ila pang gisuta karon, no, sa karong mga oras sa Sir Nick, uh, nagkuha pa sila, uh, nag uh, nag-collate pa sila, nag-gather pa sila og mga information as regards the real cause of the fire.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tuwa pa, tuwa pa dito sa fire scene ang ato mga investigators, uh, ginabi unya gani uh, karong nga orasa tuwa pod ang uh, presensya sa SOCO, no, uh, aron pag uh, process sa mga patayng lawas sa mga uh, biktima sa sunog karong buntaga.
Mhm. Mhm. Kining mga biktima, sir, nga nang I understand nga tulog pa nitong higayuna, sir. Walay adult nga kuyog nila adto nga murag naka-rescue, unsa nahitabo adto posible, Sir Villanueva?
Ah, ang initial information na atong nadawat, sir, no, ang uh, kining naa may mga hamtong dito, may mga kuan kay gani mao man sila mga na kaning si Christine Caburnay, babae, trenta anyos, naka kuan siya naka naka uh, na kuan siya og first degree burn.
Mhm.
Jello Caburnay, laki, trenta y uno anyos, uh, napaso po ni siya, no, first degree burn.
Aha.
Uh, tuwa ang ilang information, uh, tuwa sa second floor na tug eh magdusandana ni balay, tuwa dito na natug ang mga bata. Unya uh, ato pa lang sa taon asa gyud gasugod ang sunog.
Mhm.
They uh, they, they were kuan uh, ilahang gi-attempt gyud pag kuan pag rescue, pagsaka ang mga bata kapag kusog na gyud kay ang kayo, nagbutang gyud gihapon sa peligro sa ilang kinabuhi niya.
Rescue. Aha. Mm.
Uh, kami bitaw mga bumbero bisag uh, naka fire coat na mi with all the uh, P P Es, grabe gyapon kainit ang mga, how much more of your bare lang gyud ba? So naka-expect na nga instead of uh, going up, murag ni back off na sila tungod sa kuan uh, for self-preservation niya, di isa gyud ba siguro ang kainit mo ni akong nata nakita nga ko ano nga, but sige pagpunta na atong mga investigators gani dili pa kayo uh, klaro gani, hindi pa makahatag og kanang sakto pamayag kay kuan pa kanang balisa pa, uh, napa sa kuan bitaw kakugang karon mga orasa kay imagine na nimo og og makita to na mo ang ikaupat nga biktima limo kag so upat in taon ka bata, no, uh, kabot sa uh, Pasko, no, pero man nga uh, magamping ta, no, magamping ta.
Mismo. Aha. Mm. Mm. Ongoing pa. Mm. Oo.
Di, gamay ra ni nga sunog pero grabe ang kuan ang ang, ang mga kinabuhi mo kaya atong gi tan-aw diri more than the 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 property sa to, ang pinaka-importante gid ang mga kinabuhi.
Da, nga nakalas. Oo. Property. Kinabuhi. Uh, Alright, with that, magpasalamat mig dako, sir, for joining us this morning sa paghatag kanamog updates karong buntaga, makapuso ang Information Officer sa Cebu City Fire Station S F O two Wendell Villanueva.
Mm.
Salamat, sir.
Thank you.